May mga salitang Filipino na nasa banyagang diksyonaryo?
Dahil wika ng daigdig ang Filipino, nangyayari rin na nailalahok ang mga salita nito sa iba pang mga wika. Pangunahing makikita ito sa mga diksyonaryo ng banyagang wika. Halimbawa, sa Oxford Dictionary of English, naipasok na ang mga sumusunod na salita: Halo-halo, bakya, mabuhay, pandesal, sinigang, baon, pasalubong, tabo, kuya, kikay, trapo, sisig, KKB o kanya-kanyang bayad, sari-sari store, suki, barkada, pulutan, at bongga.
Patunay lamang ito sa impluwensya ng wikang Filipino sa iba pang wika ng daigdig. At ganoon din ang wikang Filipino. Maaaring pumasok sa ating wikang pambansa ang mga salita mula sa mga wika ng daigdig. Nakakasama ng mga salitang ito ang Espanyol, Ingles, at mga wikang Tsino na nagpapayaman na rin sa Filipino. Dahil ganyan, kapag pandaigdigan ang wika, nagbibigay at tumatanggap ng mga salita. Sa madaling sabi, gamitin ang Dixie.